Guys, may ayusin tayo ditong Honda Wave 100 na na-stuck na. Ano, ilang years na hindi gumagana. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng ganitong mga motor na natambak, no? So unang i-check natin yung spark plug kung gumagana pa. Tapos itong kanyang ignition, no, kung may kuryente. Tapos pangalawa nating i-check ito, yung kanyang karburador. Ngayon mga riders, i-check muna natin. Pinakauna na i-check dito kung may kuryente na. Yan. Ito yung basic na gagawin nyo pag halimbawa na-stuck yung mga motor nyo. Yung guys, subukan natin, padyakan natin kung may lalabas na kuryente dito. Yan yung pinakauna nyong gawin. Yung guys, may lumalabas siyang kuryente. Ngayon naman, pangalawa, baklasin nyo muna ang spark plug. Baka yung spark plug walang kuryente lumalabas. Malaman natin kaagad kung anong sira na. At pag ito may kuryente yung spark plug, proceed tayo dito sa karburador. Baka barado lang. Ang basa. Basa guys, sigurado to. Wala na to. So try natin. Pasok natin itong cap. Spark plug. Pasok natin dito. Tapos idikit natin sa bakal kung mayroong kikislap. Yun guys, negative na yung spark plug dahil yun ang basa. Basang basa siya. So palitan natin yung spark plug niya kung gagana siya, no? Yun guys, pinalitan natin ng spark plug na yung luma rin.
Medyo mahina na rin pero pwede na to kasi may kuryente. Subukan natin kung under siya guys. <clears throat> Salpak natin kung obra. Pag hindi siya umandar, linisin natin yung carb. Pero linisin na rin natin ito mamaya. So, ito lang yung pinaka-proseso pag halimbawa na-stuck yung motor nyo. Ganito lang gagawin nyo guys. <clears throat> Try natin kung andar na siya. Andar na yan guys. <clears throat> Check lang natin. Kasi muna natin itong filter. Para ma-access natin. <clears throat> 2 taon na itong tambak guys. Dito na ito. Check natin. Andar na siya guys. 2 taon na tambak yan. Yung may-ari, 3 taon na tambak. Yung may-ari guys. Yun o. <laughs> Shee! Ayun guys, medyo may usok na rin kasi basa na kanina yung pinaka kanya, pinaka spark plug. Ibig sabihin may tama na yung ganito kanyang block. Ayun o, may konting motor. Yan, may konting motor. Hop. Medyo palyado yung carburetor, so lilinisin na rin natin to guys. Yung guys, pag halimbawa gumagana na to, gumagana yung spark plug, may kuryente. Pag hindi pa rin siya umandar, ito yung next nyong gagawin, yung carb. Babaklasin natin to tapos linisin muna natin para gumanda yung under niya. Guys, baklasin muna natin yung carb.
Magkatulad nga sa kayong isa doon eh, no? Mapula.
Linisin na rin natin.
Guys, baklas natin yung carb. Linisin muna natin. Linis ng carb na to. Sheesh! 2 taon natambak. Yung guys, sa paglinis naman ng carb, kailangan may butas yung jettings nito. Kasi pag walang butas, hindi andar na maayos. Ay, Phillips screw dyan bo. Buksan natin ito guys. Makunat. Singil lang natin yung pinapaka niya. Tigas. Yun guys, oh. Tingnan yung loob. Ganyan pag na-stuck yung carb. Ganyan dumi oh. Tapos ito yung jettings niya. Baklasin nyo lang yan guys pag naglinis kayo. Kasi ito ang importante na may butas siya, no? Pati itong dalawa na to. Yun lang malilinisin dyan guys. Yan oh, tingnan nyo to. May putik sa loob. Tubig yan na buo. Yan, so gagawin natin ito, babaklasin lang yan. Tapos ito, lilinisin natin. Yes, baklasin natin. Phillips screw gamitin or bar screw, pwede na rin. Yan. Ang dumi oh. Ayan nyo ba guys? Ang dumi oh. Yan, hindi siya umandar na maayos. Tapos ito, tanggalin rin natin to. Wala tayong flat screw guys. May screw na lang gamitin natin muna. Tamad na akong umuwi. Kumuha ng flat screw. Yan. Malambot lang naman yan guys. Ito yung importante talaga. Ito. Yan. Yan, linisin lang natin to. Yan, ang dumi oh.
Ayan, linisin lang natin. Ito lang yung lilinisin nyo guys. Pag halimbawa, nagloloko yung motor nyo ito. Tusukin nyo dito ng alambre o wire na maliit. May butas yan maliit sa loob. Kasi pag hindi nakapasok yung kandyan, yung gas, yun, mapugak. Linisin lang natin to. Yun lang ang importante dyan guys. Yun, hindi ko na ipapakita yung paglinis, pero yun lang naman yung lilinisin doon. Pakita ko lang sa inyo pag binalik na natin mamaya. Yun guys, linisin muna natin to. Natapos na natin linisin tong pipe. Bago natin ibalik, linisin na rin natin to. Nakakahiya sa may-ari eh. May kunting ko na lang oh. May kunting motor. May kunting motor. Buwasan lang natin tong dumi guys. Para dito, total nandito na rin. Guys, babalik na natin yung carb. Subukan natin kung gagana na siyang maayos.
Kain ka? Kain ka na doon.
So yun guys, na ikabit na natin. Subukan na natin paandarin. Yun guys, sumandar na. Ganda ng andar niya, no? Yun guys, okay na. Ulitin ko, pag na-stuck yung motor nyo, unang i-check nyo ito, yung kanyang spark plug sa ignition. Tapos pag hindi kaya doon, magpalit ka ng spark plug. Ito, yung carb. Pero kasama naman yan mga riders. Kasama naman yan sa pag troubleshoot. So nilinis na rin natin tong carb. Yan, gumanda na yung andar niya. Ganda ng minor niya kanina, pumupugak-pugak siya. Ngayon okay na. Yun lang mga riders, paki-like and share para makita rin ng mga riders natin, no? Para makita nila kung paano mag-troubleshoot ng motor na stuck na. Hanggang dito lang mga riders, maraming salamat.